Ay! Muntik na tumawid yung mga bata. Oh, grabe oh. Oh, tinatangay ako. <laughs> Tinatangay ako. <laughs> Lakas! <laughs> Tinangay din sila oh, yung naka NMAX.
Kaya kanina sa bemplang to.
Bakit?
Kaya malakas yung hangin.
Lakas nga eh, tinatangay din ako. Oh, doon. Oo. Yun ay ulap, pababa na oh. So yun guys, sobrang lamig dito. <clears throat> Grabe. Ah, napakalamig! Maka full gloves ako pero namamanhid yung kamay ko sa lamig. Ah.
Abot to ba sa ano to?
Yes, sir. Dalawang araw pa yan, sir. 2P.
So yun guys, dito na kami sa Sual. Mamimili lang kami rito ng mga pasalubong.
Sir, bili ka na rin, sir. Uy, sis! Wait, kalimutan ko oras. Kuha ka na, sir. Iban. Dagat yan, ma'am.
Kaya lang po, tatanong ko lang po. Ang liliit. Ito malalaki. Nako, magkano kaya to? Ganito ba?
Dito na, ma'am, oh. 350 na lang yung hipon, ma'am. 350.
Malalaki.
Ubus ko lang.
Ayan, sir.
Ito.
Pwede mamili dyan, boss. Ano?
Ayan, ganito oh. Magkano po ba yan?
800, sir, ang kilo dyan.
Nako eh, mga ilang piraso kaya isang kilo kuya?
Tatlong piraso, sir. Depende po sa laki. Pag malalaki sobra, dalawa lang. Pag lang naman, tatlo.
Ayan, ganyan. 800 kuya, wala na bang bawas?
Discount na lang kita, sir, pag kinilo ko. Sa ikikilo pa naman natin, eh. Ilang kilo, sir? Mga ilang kilo?
Kuya, kahit hindi yelohan. Ano pa kami eh, makahagabihin kami pag uwi eh.
Huwag mong iyelo do, sir, para buhay hanggang pag-uwi.
Hindi, kahit sa supot lang. Hindi siya mamamatay.
Basta ilagay mo sa compartment mo, sir. Ito mo to, sa likod.
Hindi, sasabi ko <laughs> kay pare Ompo.
Oh, pwede, sir.
Hindi kaya mabutas kuya yung supot.
Hindi naman may yiloan to, sir. Buhay.
Doble nyo lang yung ano, plastic.
Ito.
Yan, malalaki.
Laki oh.
Yan, basta may malalaki na lahat.
Magkano dyan? Bili mo.
Isang kilo.
Magkano? Isang kilo lang, sir.
Apo.
Magkano sa kilo?
800.
800.
Well, malalaki naman.
<laughs> Mahal talaga eh.
May discount niya kay sir.
Eh, kilo ko, sir.
May discount na sir, 100.
<laughs>
Oo.
Nako.
Yan, sobra. 1.3 man anting 800.
800 tsaka 240. 1,004, ay 1140.
Oh, 1.1 na lang, sir.
1,000 na lang, 1,000 na lang.
1.1, sir.
Ay, 240.
Hindi, bigyan.
1,040.
O, 1,000 na lang.
1,040. Oh, 1,000.
1,040.
940 na lang.
Ala, ano mo? 1,000, sir, sarado.
<laughs> Sige, kuya.
940, sandaan na nga.
Kuya, hindi ba mamamatayan?
Hindi yan, sir.
Gagabihin kami eh. Thank you po.
Lang, sir.
Kuya, salamat ah. Request ng buntis.
Kamahal mo maglihi.
Ah. Kamahal mo maglihi.
Kamahal mo maglihi.
Kamahal mo maglihi.
Hindi ka marunong tumawag.
Yung paano gagawin? So ayun guys, paalis na kami dun sa binila namin ng crab. Nagpabili lang si Mrs. ng malalaking crab. Naglilihi kasi. Baka mamaya kasi hindi na ako payagang mag-rides pag hindi ako bumili. <laughs> Let's go. So guys, dito na tayo sa Dagupan. Dagupan, Pangasinan. Daming talaba dito. Tumpok-tumpok. So ayun guys, dito na tayo sa Baktan Peace. Ha?
Dito.
Pakarga ka na rin.
Ha?
Pakarga ka na. Alang gasolina sa taas. Full tank mo na.
200 ano?
Ha?
200. Abot eh.
<laughs>
Ilang oras na ba?
Isa.
Ha?
Isa.
Mula rito? Ay, mula ito lang sa atin.
Mga dalawa.
Sino ba 200?
Premium. Full tank. Full tank. So ayun guys, paakyat na tayo dito sa Malico Viewpoint.
Akala si Louie kumana. <laughs> Ay nako, sa bete. Lakas ng hangin guys. Pangalawang beses ko na napunta rito. Noong una solo ride lang ako. Tapos ngayon pangalawa, ayan, kasama na sila. Ah, lakas ng hangin. Tinatangay yung motor. Ay, naglandslide dito. Ganda. Ah, taas na natin guys. Wow, ganda. Grabe oh. Di naman kasi sila huminto para makahinto sana dun sa magandang spot. Grabe yun ah. Oh, <laughs> ito pa oh. Ganda oh.
Iba rin talaga yung view dito sa Malico. Ganda. Ganda rin. Kaya pala napakaraming rider na dinadayo tong lugar na to. Oo, dami nagpi-picture dun oh. Ah, lakas ng hangin. Ay! Muntik na tumabi yung mga bata. <laughs> Ang lakas ng hangin kasi. Muntik na tumaob yung mga bata. <laughs> Sobrang lakas ng hangin. <laughs> Lakas ng hangin. <laughs> Grabe. Yung hangin sumasaktong pakurbada ka tapos biglang malakas. Oh. <laughs> Para. <laughs> Sinesemento na nila yung bundok para hindi na siya gumuho.
Oops, ayan na naman yung hangin. Biglang bumubugso yung hangin na malakas. Ah. Naku po. May picture kayo ron. Whew, ginaw. So guys, dito na kami sa viewpoint ng Malico. <laughs> Tambay muna kami rito tapos kape. Tapos mamaya bababa na kami dun sa Santa Fe. Dito daan diretso. Uy, lakas ng hangin. Pina kayo, may picture na ako dyan eh. <laughs> So yun guys, sobrang lamig dito. <clears throat> Grabe. Pare, buhay pa ba yung talangka? Yung crab? Buhay pa? Nangihingi ng jacket.
Eh, ato ka ako pipili sa atin eh.
<laughs> So guys, pababa na kami rito sa Santa Fe. Whew. Ah, napakalamig. Gusto ko na makababa. <laughs> Let's go. Iba lamig ngayon. Iba ang lamig ngayon kaysa kumpara nung nagpunta ako. Whew. Tumatagos sa buto.
Naka full gloves ako pero namamanhid yung kamay ko sa lamig. Ah. Namamanhid yung kamay ko. <laughs> Yun yung ulap oh. Fog. Woo. This way to Hingi Falls. May nakakaligo kaya doon? <laughs> Nasa yung dalawa, hindi huminto. So guys, ito yung Imugan Viewpoint dito sa Santa Fe. Hindi huminto yung dalawa. Hindi huminto. Hindi huminto yung dalawa. Tara. Yeah. So guys, dito na tayo sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Paakyat na kami rito sa Dalton. Sobrang lamig doon sa Malico, grabe. Ayan, traffic na nga. Ayan. So guys, dito na kami sa Arko ng Nueva Ecija. Pababa na kami ng Carranglan. Siguro dito ko na tatapusin yung ating video. Maraming salamat sa mga nanood. Pare!